Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, bangkay ng dalawang mangingisda na recover matapos ang trahedya sa laot ng Guimaras.
O F W caregiver sa Israel binigyang parangal matapos iligtas ang employer. Naiwang sanggol ng pumanaw na inang O F W sa Riyadh, ligtas na nakauwi sa Pilipinas.
Tatlong high-value target arestado sa buy-bust sa Surigao City, one point eight million pesos na shabu na kumpiska.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Na-recover na nitong Miyerkules, Hulyo twenty-three ang mga bangkay ng dalawang mangingisdang nawala sa baybayin ng Barangay Sebaste, Sibunag sa Guimaras matapos tangayin ng malalakas na agos noong Hulyo twenty-one. Unang natagpuan dakong alas siyete kuwarenta y tres ng umaga ang bangkay ni Vincent Paul Valles, trenta anyos, sa pagitan ng Inampulugan at Natunga Islands. Habang alas onse ng umaga naman nang marecover si Ryan Galfo, trenta y dos anyos, sa parehong lugar. Ayon sa ulat ng M D R R M O Sibunag, apat na mangingisda ang pumalaot lulat ng bangkang Jenjen and Rowan. Habang sinusubukang kunin ng isang fishing buoy, tinangay ng malalakas na alon sina Valles at Galfo. Hindi na nagawa ng kanilang mga kasamang sina Reynaldo at Agosto Galfo na sagipin sila dahil sa sama ng panahon. Agad na nai-report ang insidente sa Philippine Coast Guard at P N P Sibunag, kaya't sinimula ng search and rescue operations pasado hating gabi ng Hulyo twenty-two. Sa utos ni Governor Maria Lucille Nava, nagdagdag ng puwersa ang P D R R M O at nakipag-ugnayan pa sa mga coastal D R R M offices sa Negros Occidental upang mapalawak ang operasyon. Nagpaabot ng pasasalamat ang pamahalaang panlalawigan ng Guimaras sa lahat ng tumulong at tiniyak ni Governor Nava ang pagbibigay ng tulong sa mga naiwang pamilya ng dalawang biktima.
Kinilala ang O F W na si Flordeliza Sunio, isang Filipina caregiver sa Israel, matapos niyang isalba ang kanyang inaalagaang matandang employer sa gitna ng missile attack sa Be'er Sheva. Ginawaran siya ng certificate at financial assistance mula sa O W A at D M W bilang pagkilala sa kanyang tapang at malasakit. Tinulungan din siya ng Embahada ng Pilipinas sa Israel sa passport renewal at benepisyong ipinagkaloob ng Israeli government matapos siyang mawala ng gamit dahil sa kaguluhan. Samantala, isa ring kwento ng pag-asa ang pag-uwi ni Baby Mary, isang anim na buwang sanggol mula sa isang shelter sa Riyadh. Naiwan siya ng kanyang inang O F W na pumanaw matapos siyang isilang. Sa tulong ng O W A at ng D M W at katuwang na ahensya gaya ng D F A at D S W D, ligtas siyang naibalik sa kanyang pamilya sa Quezon. Dalawang mukha ng pag-asa, iisang layunin ang serbisyong may puso para sa bawat Pilipino.
Arestado ang tatlong high-value targets sa buy-bust operation sa Destajo Travelers Inn, Surigao City noong Hulyo twenty-three, dalawang libo dalawampu't lima. Nasabat ang one hundred twenty-five grams ng shabu na nagkakahalaga ng one point eight million pesos. Na-recover din ang buy-bust money, budol cash, apat na cellphone, timbangan at drug paraphernalia. Kinilala ang mga sospek na sina Chris Nilet Daniel, Jessel Fe Islana at Carlo Daarol. Pinangunahan ng P D E A R O thirteen, katuwang ang Surigao del Norte P I U at Surigao City Police ang operasyon. Nahaharap sila sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five at pansamantalang nasa kustodiya ng P D E A para sa investigasyon.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.